Guys, nagpauwan ang people, guys. Oh, nano mixigay. Nagpauwan in ang people. <laughs> Ano? Ano, mixigay, guys, dauwanan mi, guys. Oh, ngiob kay nga akong cellphone. Yes, dala mong kuha, guys. Ah, gamay pa ka. <laughs> Dala mong kauban. Ang uban dito layo pa kay guys. Ano mi sa Migsigay. Ano kay kani, guys. Mano sa taha. Ngiob ang ako mo ang kuan, guys, giuwan mi. Laban lang tanani, laban lang. Oh, sige guys, tagisara. Pero nakakuha naman mo ni. May kauban, guys, oh. Hala kangiob ay. Di kayo makita, guys. Oh, sa duol ra, guys. <laughs> Ay, hain na mo oy. Hain na mo.
Hindi mo kita mo.
Ang mga ngiob lagi.
Makikita ka na ko.
Oh, kay naa mo ka sa duol sa spot nako. Ang ngiob kaayo. Giuwan mi, guys, akong cellphone nabasa. Pero okay ra kay ako ni giputos.